Hello, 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 hello! Welcome to my vlog! Ayan guys. Oh. Ang linalagay ko dyan guys, yung ano, humus kung tawagin. Yung pang-abono guys, yung ano lang, yung organic lang.
Humus to guys!
Yung mga pinagbalatan ng prutas, iniipon, pag nabulok, hinahaluan ng tae ng manok, yung sa feeds ng manok. Tapos, yung pinagsunugan ko ng mga bao, ayan, inaano ko yan, linalagay ko, hinalo-halo ko.
Guys, lalagay tayo ng abono.
At linagay ko sa tanim para mataba yung okra ko guys.
Para ba
Ayan. Kailangan natin magtanim kasi pamahal na pamahal ang bilihin. Kung wala kang 10, wala kang 20, pwede ka lang mamitas sa gulay.
Kuan ka ni?
Kaya ayan. Lagyan ng ano, malaki na yung okra. Sunod buwan siguro guys, makakaamunga na yan, makakaulam ka na niyan. Sarap kaya ang okra. Yan guys, para mataba naman, dadami ang bunga. Ayan. Sarap ng mamuhay sa probinsya guys pag ganyan kadami na ang tanim mo, isang ektarya. Kaya ayan, hinihila ko lang yan guys para ayoko magbuhat kasi mabigat eh. Ayan. Yan si Mudra, patuwad-tuwad lang. Sana na-enjoy kayo sa panonood. Salamat!